Andang gabi mga guys Targa. Pauwi na kami Galing na kami sa mall Sa grocery bumili ng kape guys Pauwi na kami ngayon Ayan yung alaga ko Nagpakarga na Nagpakarga na siya Tatawid na kami guys

tambah 1 paulit kami guys isang tawiran na lang guys tatawit na kami hindi Diretso lang to papunta sa may amin guys. Malapit na, may ski na dyan. Papasok, yun na sa may amin. mana Mana. mana, mana. Oh. Oh, one, one. two. One, two. One, two. one two, oh,

Ito na kami guys, samaya amin. Ito yung sa amin guys, papasok. Ito, papasok. Madilim guys, walang ilaw. Ayan, papasok na kami guys. sa amin na. Tuna kami AMIN guys. Udah. Udah. GUYS Udah. Udah. AMIN YANG Udah. MOTOR YANG MAY Udah. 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 KAMI GUYS ton yang sama amin guys of ettonna dumaing nah kami meraming salat guys thank you for view